Maaga kami lumabas para sulitin ang last day namin dito sa Iloilo. Sumakay lang kami ng jeep papuntang Esplanade at pagdating namin napaisip kami kung ito nga ba yung napuntahan namin dati. Sa pagkakaalala kasi namin, ang daming taong namamasyal dito sa Esplanade. Or baka dahil gabi kami pumunta dati kaya iba yung feels. Tas ngayon umaga kami nagpunta, weekday pa, kaya walang mga tao bukod sa iilang mga nakita namin na nagja-jogging. At since wala naman kaming ibang gagawin dito, nag-decide kami na pumunta na lang sa Jaro. Nagtaxi na kami kasi umaambon na niyan, baka maabutan kami ng ulan. Tingnan nyo naman yung weather, napaka-gloomy. Isa talaga tong Jaro Cathedral sa mga gusto naming balikan. Nung pumunta kasi kami dati, hindi kami nakapasok dito sa loob, kaya ngayon pumasok kami saglit para magdasal. Isa sa mga pinag-pray ko niyan, yung magandang weather kasi kinakabahan kami baka di kami makatawid sa Bacolod. Anyway, nagpicture lang naman kami dyan, tapos pumunta naman kami dun sa plaza na tapat lang din ng Jaro Cathedral. May nakita kasi kaming playground at gusto naming ipasyal si Gray Gray saglit doon. Nakakatuwa nga kasi meron silang ganitong mga plaza na pwede kang tumambay, magmuni-muni. Ang saya magbanding dito kasama family mo, walang gastos. Tuwang-tuwa nga si Gray Gray dito sa kutsi-kutsihan na truck, ano bang tawag dyan? Hanggang ngayon sinasabi niya na balik daw kami sa Iloilo para makapaglaro daw ulit siya dyan. Sayang nga lang yung slide basa kaya hindi siya nakalaro dyan, so dito na lang kami sa Siso. Mukhang isasali na namin ang mga plaza sa listahan ng pupuntahan namin kapag magta-travel kami. Nung patawid na kami, nakita naman namin itong Ted's La Paz Batchoy, kaya sabi ni Daddy try na namin. Sa pagkakaalam namin meron ito sa Manila, pero kahit sa Manila ay hindi pa naman kami nakatry nito. At syempre kapag nasa Iloilo ka, hindi mo pwedeng palampasin to kasi isa na to sa mga kilalang pagkain nila dito. Habang nag-e-edit ako, eh hindi ko mapigilan na matakam ulit. Comment kayo kung anong oras yung napanood to at sabay-sabay tayong mag-crave. Naghati lang kami ni Daddy sa isang bowl kasi malaki naman yung serving niya. Tsaka halos kakakain lang namin ng breakfast niyan. Pero sulit kasi sobrang busog na busog kami. Sa tapat lang din ng Ted's, meron ng mga dumadaan na jeep pabalik sa hotel namin. Si Gray Gray nga mukhang sanay na mag-commute kasi siya na yung nag-aabot ng pamasahe namin sa jeep. Sobrang bitin talaga ng Iloilo trip namin kasi ang dami pa namin gustong puntahan. Pero ganun talaga, medyo biglaan kasi kaya hindi rin namin masyadong napaghandaan. Di bale, babalik na lang ulit kami dito sa Iloilo next time. Nag-check out na kami sa hotel at sumakay kami ng taxi papunta sa Iloilo Ferry Terminal kasi mula Iloilo tatawid naman tayo papuntang Bacolod. Nagdalawang isip pa nga kami kung tama ba tong pinupuntahan namin kasi sa pagkakaalala ko, ang tawag ko dito dati Lapuz Port. Pagdating namin, medyo namukhaan ko yung port, so sabi ko parang ito rin ata yung port na pinuntahan namin dati. Sa Ocean Jet dapat kami bibili ng ticket kasi dyan kami bumili dati, pero mukhang Wisam Express lang yung open. Pinalista muna yung mga pangalan, saka pinapila sa counter at ito nga yung binili ni Daddy na ticket. First class yung pinili niya, 650 each yung pamasahe at si Gray Gray wala pang bayad, libre pa. Bago kami pumasok sa loob, dumaan muna kami dito sa convenience store para bilhan si Gray Gray ng snacks.
Delayed daw kasi yung mga biyahe kaya baka magutom si Gray Gray, mas mabuti nang meron kaming baon, di ba? Tapos, kailangan nyo muna magbayad ng terminal fee na 30 pesos each and then ipapakita nyo yon tsaka yung ticket nyo para makapasok kayo dun sa loob. Around 12:30 na ata neto, buti na lang merong bilihan ng pagkain sa loob kaya nakakain kami ng lunch habang naghihintay. Inabot din ata kami ng isang oras sa paghihintay bago nagtawag for boarding kasi nga delayed yung mga biyahe dahil sa weather condition. 1:10 p.m. dapat yung schedule ng barko pero halos alas 2 na to nung nakasakay kami. Ganun talaga, may mga nangyayari na hindi mo inaasahan, hindi mo kontrolado, kaya kailangan marunong ka mag-adjust at may baon kang mahabang pasensya. Mas challenging kapag may kasama kang bata pero kaya naman. Binigyan din pala kami ng mga plastic just in case daw na may masuka dahil malakas ang alon. So alam nyo na, yung mga may hiluhin dyan na gaya ko, siguraduhin nyo tulog kayo buong biyahe para hindi nyo maramdaman yung alon. Nagising na lang ako nung malapit na kaming dumating at tingnan nyo naman yung hampas ng alon. Grabe din, gumigewang din talaga yung barko pero thank you po at nakarating kami ng safe sa Bacolod. Paglabas nyo, meron ng mga nakaabang na taxi at tricycle pero pinili namin na mag-book na lang ng Grab. Mas convenient kasi sa amin yon since may dala kaming mga maleta. 117 pesos yung Grab fare namin mula dito sa port, diretso na yon hanggang sa hotel namin.